Ah, meron ba kayong ano dito? Kokwa?
Wala po eh, puro gamit lang po dito.
Ah, wala pa. Sayang, magchachampurado sana ako. Ano ba meron dito?
Mga laruan po, mga gamit.
Ah, ito. Ito, magkano to?
Ito po, 20 lang po.
20?
Opo, sa bike po.
Oh, sige, kunin ko na.
Sige po. Ay, sorry. 1, 2, 3, 4, 5 po. Bali, isa po.
Ah, paki-plastic. Ah, teka, magkano ba? Magkano binili ko?
20 lang po.
20, kulang sukli mo.
Ha?
Kulang.
Inayos ko po yung pagkakalagay kanina pa eh. Kanina eh.
Hindi, kulang. Wala oh. Saan puta? Oh, wala. Yan ang dala ko. Oh.
Bali, ano po ito eh.
Wala oh. Nakataas na kamay ko ah. Wala.
Parang ano po yun sa ano niya?
Wala eh.
Kilikili.
Ah, ito. Hindi, may pigsa ako. May pigsa sa ano. Pigsa to, pigsa.
Sige po, titig. Hanapin ko po. Baka nahulog lang po.
Baka nalaglag dyan. Ah, uy. Ayun oh. Nandun pala oh.
Ay, ito po.
Nalaglag lang pala.
Sige. Ito po.
Ay. Thank you ah.